Unang tanong ko, ipinangaral ba ni Yahushua ang born again? Oo o hindi?
Kuya John, the objection.
Yes, ano yon?
Wala po kami sa pangangaral ng baptism nga po.
Oh, yun. Wala sa pangangaral ng baptism. So, ano yung counter mo?
Ang tinitindig ko, ang born again, ang true church. Ngayon, syempre, para malaman natin kung true church yan, ipinangaral ba ng founder yan? Kaya dapat niya sagutin yun kasi swak na swak talaga sa topic.
Oh, sige, sige, sa Leo. So, tinatanong niya ngayon kung nagturo ba ang apostol na may ng born again church. Sige, sige, go, go, go.
Nagturo ang apostol ng pagbabautismo, Trinitarian, hindi Oneness. At yung Trinitarian na tinuro ng mga alagad, hindi church.
Objection. Objection.
Oh, anong objection?
Bautismo ang sagot niya. Wala, out of topic.
Yun ang tanong mo, di ba?
Hindi bautismo ang ano ko. Ang born again ay ipinangaral. Oo, hindi.
Ito, ang sabi ni Sanrio, nagturo ng born again pero hindi church yun. Yun sabi niya ha, ulitin ko ha. Ang sagot ni Sanrio, nagturo ng born again pero hindi church yun.
O, sige.
So sinagot niya ang tanong mo. Nagturo ba ng born again?
Sige, sige. Follow up ako.
Sabi niya, nagturo pero hindi church yun. Sige, next question.
Okay, follow up. Sundan ko yung ano no, pagkaunawa mo sa born again, no. Sundan ko 'yan, kapatid. Yung born again po ba ay para ma-born again ka, kapatid, ay kailangan mo mabautismohan? O hindi?
Objection ko na.